Matandang na-scam ng maraming pera ng isang astronaut na nauubusan na daw ng oxygen. Nangyari itong lahat sa Hokkaido, Japan, kung saan isang 80 years old na babae ang merong kausap na isang tao online. Simula silang mag-usap itong July 2025 kung saan minessage nga siya nitong lalaki na to doon sa social media niya. Mag-isa na lang siya sa buhay and wala na rin siya masyado nakakausap, kaya naman itong tao na lang ito ang nakaka-interact niya. Mas nagka-interest pa nga siya sa tao na ito nang malaman nga niya yung trabaho nito na out of this world. Kung saan sinabi nga nung lalaki na isa nga raw siyang astronaut at currently nasa outer space daw siya. Dagdag pa niya, hindi lang daw siya nandoon para nga lang magpalutang-lutang dahil meron daw siyang importanteng misyon mala Armageddon. Kahit sobrang unbelievable ng sinasabi nga ng astronaut na ito, napaniwala pa nga rin nito yung matandang babae at dito na nga siya mas na in love pa. Siguro napanood niya yung The Space Between Us kasi literal na mula Earth hanggang space yung pagitan nila. Araw, ang simpleng pagchat-chat nila ay mauuwi nga sa takot nang merong masamang balitang matanggap yung matandang babae. Ayon doon sa astronaut, meron daw umaatake doon sa spaceship nila kung saan sinisira daw ng mga aliens yung spaceship niya. Mas malala pa daw dito, napuruhan daw ng sobra yung spaceship niya kaya naman nauubusan na daw siya ng oxygen. Siyempre, nag-alala ng sobra yung matandang babae kasi isipin mo yun, baka mategi yung boyfriend niyang si Buzz Lightyear eh. Kaya naman, nag-alok nga siya na tulungan itong boyfriend niyang astronaut at dito na nga siya sinabihan ng astronaut na para maligtas nga daw siya, kailangan daw niya ng maraming pera. Ano niya kamo yung maraming pera? Pambibili daw niya ng oxygen para makasurvive siya. Sigurado iniisip nyo din, paano siya makakabili ng oxygen? Eh nilulusob na nga siya ng mga aliens. Siyempre, hindi na yun naisip ng matandang babae kasi nga, nag-aalala na siya eh. Kaya naman, hindi nga nagdalawang isip itong matandang babae at sa mga sumunod na araw at buwan, nagpadala nga lang siya ng maraming pera. Sobrang dami, umabot nga ito ng mahigit 400,000 pesos. Siguro nagtaka na siya bakit lagi nauubusan ng oxygen yung boyfriend niya, bakit laging humihingi ng pera. Kaya naman, dito na nga siya nagsimulang magduda. Kinuwento nga niya ito sa mga kamag-anak niya kung saan sinabihan nga siya ng mga to na na-scam nga lang siya. Tawag sa mga ganitong scam ay online romance scam kung saan dito nga hahanap ng mga desperadong tao yung mga scammers, tapos kukuhanin yung loob, tapos eventually, kukuhanan nga nila ng pera and ganoon, tatakbuhan na nga lang din nila. Agad naman nilang nireport sa mga pulis nga yung nangyari, pero given na kusang loob nga niyang binigay yung pera niya and tapos nasa ibang bansa pa ito, most likely, hindi na nga niya ulit makukuha yung pera niya. Hindi na rin naman ito first time nangyari dahil in 2022 din, sa Japan din, isang matandang babae yung na-scam ng mahigit 1.8 million pesos dahil sa isang astronaut na gusto na daw makauwi sa Earth. Dahil nga sa kakaibang pangyayaring ito, pinost nga ng mga pulis yung nangyari sa kanya social media for awareness nga, and ang sabi nga nila, if a person you met on social media ever demanded a cash from you, Please be suspicious of the possibility of a scam. So yun, okay lang naman kasing magkaroon ng ka-relationship online eh, pero sana siguraduhin nyong totoong tao yung kausap nyo. Totoong taong gusto talaga kayo at hindi yung laman ng mga wallet at bangko nyo <laughs> katulad ng mga contractor dito sa Pilipinas. So yun lang naman. Thank you.